na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamaan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December five, two thousand four, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or A K B kay Congressman Zaldy Co. At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa B G C sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tuwing may duty, duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung, uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mister Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo, huwag ka nang nag-a-adlib.
Ay.
Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
Yes, yes, Your Honor. Tuwing may duty det-, detail ako sa basura, pumupunta kami sa twenty-eight Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde six, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang forty-eight million pesos. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami, kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at binibilang ni Mark at ni Paul.
Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng A C I S Party List. Apat na put anim na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Bago ang, bago ibaba ang nasabing basura, ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
naputol na,
Ulitin mo yung paragraph twenty.
wala na ako na, hindi ko makita na putol na siya. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa fifty-sixth floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apatnapu't anim na malita. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang, ah, labing isang malita ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig.
Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko, alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Thank you, Orly. Before uh, you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo, no? Uh, i-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung iyan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, andito, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul, ang apelyido nito? Eh, Paul, John Paul Estrada, hindi ba?
I con yes, Your Honor.
Oh, sige. Thank you very much. Eh, you may continue, Senator Marcoleta.
Thank you, Mister Chair. Mister Guteza, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Uh, inihalimbawa mo si Congressman uh, Eric Yap, ngunit isang isang pag, isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni uh, Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December five, twenty twenty-four pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung uh, pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan, minsan kasi pag duty kami na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman uh, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detailed. Minsan namomonitor ko doon sa group chat namin, uh, may basura tayo, deliver.
Minsan, namomonitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal, ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa Horizon eh. Sa taas, ibinababa. Tapos mag, may detail lang na tao, namumonitor, namumonitor ko naman sa G C namin. Ah, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery, Your Honor.
So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average three times a week.
Three times a week, Your Honor.
Nagsimula noong December twenty twenty-four,
Yes, Your Honor.
hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Zaldy Co?
Sa kasalukuyan po ay nag-resign po ako noong August five, itong taon po na ito.
So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-a-average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pagdi-deliver ng pera kay Representative Sal- Zaldy Co at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong uh, rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo?
Yes, Your Honor.
Magmula December twenty twenty-four hanggang ikaw ay mag-resign noong August twenty twenty-five, this year.
Yes, Your Honor.
Mister Chair, Senator Marcoleta, short interjection.
Yes. With the permission of Senator Marcoleta. You may proceed.
Thank you, Mister Chair. Uh, may naibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty, nagro-rotation basis yung, yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagde-deliver. Am I correct?
Ah,
Senator De La Rosa, may I just remind you na isang follow-up. Pero kung gusto mo ituloy at payag si Senator Marcoleta, nakacharge sa oras niya yung mga susunod na tanong. Okay?
Oh, okay, okay lang.
Sige, sige boss, nanghiram lang naman ako sa iyo.
Okay lang. May, meron pa naman. Go ahead.
Oo.
Meron ko pa naman ano, ah, apat na minuto pa mahigit yan.
Yes, sir.
So, sige.
Very quick lang. So, pag hindi ka duty, may ibang nag-deliver ng pera kay Zaldy Co at kay uh, Speaker Romualdez.
pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makadetail talaga sa basura na yan. Pero ang ah, authorized lang na mag-deliver at magpa, mag-receive niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Paul Estrada and Mark Tiksay.
Okay. Thank you, Mister Chair. Well, thank you, Senator Mar- Marcoleta.
Mister Guteza, sa panig ng pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive?
Sa mga ganon, sir, ang may contact, uh, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung uh, pa, mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Alin-aling bahay ang pinagdi-deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung forty-two. Eh, yes, Your Honor, yung forty-two, yung dito sa may uh, Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan uh, doon sa nineteen Ara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa pagkakatanda mo, meron pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, sa Bonif dyan, sa, sa ano, Malacanang.
Aguado?
Uh, excuse me, Senator Marcoleta. Sino Michael Yang?
Yung dating sa Pugo yata yon.
Sa?
Yung dating sa Pugo. Yung dating bahay ni Michael Yang.
Michael Yang. Ah, dating bahay.
Yes, yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Ibig mo sabihin, nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang?
Allegedly, Your Honor.
Pero paano mo alam na bahay ni Speaker yon?
Uh, kasi doon kami nag doon na doon na nagde-deliver yung tropa nung hindi na nagde-deliver doon sa forty-two, Your Honor.
Ngayon, ah, sinasabi mo meron kayong ah, chat. Nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung nagdi-deliver?
During the time nung uh, nandoon pa ako, Your Honor, Your Honor.
Mister Chair, salamat po at ah, baka meron pa pong gustong itanong ating mga kasama.
Thank you. Yeah, may ipapakita pa ako isa yung isang litrato pa, no? Identify mo lang siya. Sino yan?
Mark Tecsay, Your Honor.
Meron pa ba nakakakilala sa kanya bukod sa'yo? Dito? Wala. Nabanggit kasi ni Engineer Alcantara rin dito eh. Sa salaysay mo noong September twenty-three, sinasabi mo, hindi ko po siya na-meet during pagpa- pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang na Paul at Mark. Na-meet mo ito si Mark, uh, Engineer?
Sa Valle Verde po, once lang po.
So, kinukonfirm na si Mark Tecsay ito?
Mark po and Paul, karaniwan po ng ano.
Okay, thank you. Thank you, Senator Marcoleta.
Mister Chair, may tatanong lang po kung uh, with the permission of uh, uh, Senator Marcoleta.
Yes. Yeah, okay.
Mister Orly, sabi niyo po forty-six na maleta na nagkakalaman po ng forty-eight million bawat isa. Tama po ba?
Based doon po sa level nung ah, malita na nakita ko, Your Honor.
Paano po nalaman ninyo na forty-eight million po ang laman ng bawat isa?
Kasi bawat malita po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na forty-eight.
Lahat po yun may forty-eight.
Yes, Your Honor.
So, yung forty-six maleta, forty-eight million ang laman, ay nagkakahalaga po ng two point two billion. Alam niyo po ba yan kung three times a week ang sinasabi